Workout para lumiit ang tiyan at lumabas ang abs. So, syempre, marami mambabash sa atin na pag ginawa daw tong workout na to, hindi naman daw magkaka-abs. Kailangan daw diet pa rin. Syempre, kailangan pa rin natin mag-diet. Pero syempre, mas mapapabilis ang pagpapapayat natin kapag mag-workout tayo, lalong-lalo na kung gagayahin nyo tong workout na ipapakita ko kasi ito ang tinatawag na ultimate fat burn workout, okay? Whole body to. Syempre, ang main target nito guys, unang-una itong ginagawa ko, parang burpees siya pero may chest. Tapos, meron siyang kasamang deadlift, okay? Burpees, then push up, then deadlift, buhatin mo yan. So guys, tingnan nyo yung binubuhat ko dito. Magaan lang yung binubuhat ko kasi pwedeng pwede to sa babae at pwedeng pwede din to, lalo na sa mga beginner na lalaki, okay? Kung gusto mo lang magpa-cardio, ito, pwede mong gawin to everyday. Marami magsasabi sa inyo, huwag mong gawin everyday yan kasi maano ka, ang tawag doon, mauubusan ka ng lakas, papayat ka ng sobra. Hindi po, pwedeng pwede. Basta syempre yung nutrition, yung diet na kakainin nyo at healthy pa rin, okay? Marami magsasabi, mga overwork daw, overwork. Hindi uso ang overwork, guys. Tandaan nyo yan. Ang mga nagsasabi lang ng overwork yung mga tamad. So, next workout natin, guys. Ito natin natawag na deadlift with shoulder press. Okay? Okay, tingnan nyo. Ayan, magde-deadlift ako. Deadlift, isang deadlift, then shoulder press, tatlong pump, then down. So, ang target area naman nito ay sa ating lower back para mas tumibay. Buong core natin yan. Tapos, meron tayong target area nito sa shoulders natin. So, kung makikita nyo, hindi masyadong kabigatan binubuhat ko kasi syempre cardio workout ang gagawin natin para mas mabilis maubos ang mga calories sa inyong katawan. Okay? Ayan. Lahat ng pinakita ko guys, 10 repetitions. Okay? Ang count niyan, ayan, 1 yan, 1. Okay. Pag yan ulit, ayan, 2. Okay, ganun ang countings niya. So, ayan, yung unang pinakita ko, 10 reps din. Ayan, apat na ulit nyo itong gagawin. Tapos, ang pagitan ng pahinga, 30 minutes, ay 30 seconds to 1 minute lang ang pagitan ng pahinga each and every set. Okay, ayan. Ayan, pahinga ka na ng ano niyan, 30 seconds to 1 minute. Siyempre, pag kaya mo na, proceed na tayo. Siyempre, hindi natin kalilimutan ang ating core o tinatawag na tiyan. Ito, target area nito sa ating lower belly. Pinakamabilis tumaba sa atin yung ilalim ng tiyan natin. Mapapansin mo yan. Pagkain ka ng kain, di ba? Minsan tumataba, lalong-lalo na pag ang kinakain mo ay maraming sugar, maraming carbs. Yan, mabilis kang tataba doon. So, kailangan i-burn mo din yan kung kakain ka ng masarap. Siyempre, 30 repetitions ang ginawa ko niyan. 15, 15, okay? Siyempre, pahinga niyan ng 5 seconds, then proceed tayo sa love handles natin kasi yan ang mabilis, isa pa sa pinakamabilis tumaba sa ating tiyan. Okay, yan, love handle sa gilid ng ating mga bilbil. Yan ang tinatawag na mga bilbil, di ba? Ayan. Ito, 10 reps din yan. Then, kabila ulit, 10 reps. Yan, 2, 3. Make sure guys, kunin nyo yung balance nyo. Medyo mahirap. Ang kalaban mo kasi dito, yung balance mo. So, kailangan i-balance mo yung katawan mo. Sa una, mahihirapan ka, pero syempre, sa susunod, kaya mo na. Ayan, oh, tingnan nyo mabuti. Ayan, nag-flex ma. Apat na ulit yung gagawin.